Merry Christmas po!
Merry Christmas! Yes, happy Friday sa inyong lahat. Mga lolo at lola, maligayang araw po sa inyong lahat. At masaganang Pasko dito sa Valenzuela. Kaya tumanggap po tayo ng pamaskong handog ni Mayor Wes Gatchalian. Thank you, thank you so much, Mayor. Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you po, Mayor. Maraming salamat. Sa lolo't lola. Yan, tignan natin kung anong laman sa loob. Yan, mga kaibigan. Oh, may ano. Pang-spaghetti. Yan. Oh, may noodles, spaghetti, saka ano pa? Reno, liver spread, Alaska Sweeten. Wow, malaki to ha. Highland corned beef. Oh my God. Sarap niyan. Ano pa? Marino. Vienna sausage. Ba, mukhang madami ah. Mayroong CDO kaong kaong. Ayan, ang bigay ni Mayor. Ano pa? Ano ito? Today's mixed fruit. Pang ano? Pang salad, mga kaibigan. Ayos na ayos yan, ha? Tsaka ano pa? Oh, Luncheon meat CDO, mga kaibigan. Yan. Ano pa? Meron pa, meron pa. At saka champurado, chocolate rice porridge mix. Ayan po, pang champurado, mga kaibigan. Meron pa ba? Ah, meron pa isa. At saka nata de coco, mga kaibigan. Ayan po ang bigay ni Mayor ngayong Pasko. Ayan po. Ang bigay ni Mayor ngayong Pasko. Yan. Thank you so much, Mayor. Para sa lolo't lola. Thank you, thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year. So, ayan po mga kaibigan, mga lolo't lola, may kasamang 2 kilo na bigas din po yung regalo ni Mayor. Kaya maraming maraming salamat po, Mayor Wes Gatchalian. Thank you, thank you so much po, Mayor. God bless you more and good health always.
Maraming salamat po, Vice Mayor Lorie Natividad Borja. Ang susunod na pong babati sa atin ngayong umaga, syempre, ang ating susunod na Congresswoman mula sa District 2, palakpakan natin, Congresswoman Dr. Kat Martinez.
Magandang, magandang umaga, Barangay Chelsea de Leon!
Na patuloy pong sumusuporta sa ating programa ng edukasyon, sa programa natin ng good governance, at sa programa natin sa mga naaabusong mga kabataan dito sa Valenzuela. Yan tatlo po ang nakuha nating award ngayong taon. At ito po ay inaalay ko po sa lahat ng ating minamahal na lola at lola.
Yes, sige po, ha. Pila lang po kayo ha, pakisurrender po ng inyong mga ticket at labas po ng ating mga sunod para sa ating mga lolo at lola. Pila po kayo. Para sa ating mga lolo at lola. Sige po.
Ay, Ban.
Dito po lang sa gilid po, ayun lang sa gilid po. Para mas maayos at magandang bigayan para sa Sige po, pila lang po kayo. Ayan, malapit nang matapos. Muli, maraming maraming salamat po, Mayor Wes Gatchalian, kasama ng ating pamahalaang lungsod at BCU, maraming salamat po. At sa ating mga staff po ng ating city official, maraming maraming salamat po. Siyempre, maraming salamat po, Kagawad Sel de la Cruz, sa gift. <laughs> Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Happy New Year, Daddy. Ano pangalan mo?
Gabby.
Gabby, Daddy Gabby.
Kung titignan mo po sa Facebook.
Opo, ah. Tag mo ako, Daddy.
Yan, dami tao.
Ano daw, be?
Oh yes, thank you so much and God bless us all. Merry Christmas, everyone.